Mga kaisan, tayo po ay magtatabas doon sa may parang. Tatapusin po yung tabasin. Ang makakasama po ninyo dito, ang Tiyo Isto at saka po si Gilmar. Yan.
Kahit di nila, sa bahay na yun.
Tayo po'y maglalagay ng
Ipagsasampa natin na yan.
pasikad.
Muna.
Kuya po ay nandun, nagtatabas sa parang.
Yan. Ilan ba yan?
Aray ho.
Tatlo.
Tatlo ho aray.
Pwede tama, isa na lang ating kukunin. Yan. Hindi, di na, doon na.
Di na ho sa ilalim.
Yung silali. Hmm. Mataas na maigi.
Diyan na din po ba iabot yung isa?
Hawak, hawak lang ha.
Sige ho.
Tataas ko ha.
Oh. Matibay din pala aray.
Ha?
Matibay din yung aray. Bakit kaya ko eh. Oops. Ayan, P C.
Ano palit, mapuputol natin.
Alin ho?
Ari, na, lampas oh. Ano?
Oh. Lagay na po ng ano po yun, pasikad.
Hmm.
Oh, pasikad. Hmm, tapos na po doon sa kanto. Dini, gitna na lang. Ito pipisian para matuwid. Hmm.
Ano?
Isa na ho ilalagay.
Isa na yan.
Dini sa kabaak na aray. Ah, pasikad.
Aba?
Tibay na ho. <clears throat> Oh.
Bakit naman ari kay Utol Alik na ari angat?
Iisa na po ano. Sa kabila ay tatlo.
Yari na po ang kabaak na ano, bubungan. <clears throat> Sa kabaak naman. Doon naman po sa kabaak. Yan. Iisa na po.
Isa na.
Iisa na, tapos na ang ating pasikad.
Isa na ang ating ah, tama-tama, oy, kakain pagkatapos.
Yan. Tapos na po ang pasikad. Tapos na, tig lima. Tig lima po. Lima doon sa kabila.
Dose piraso.
Lima dito. Yan. Hmm, yari na. Yari na po ang pasikad. Hmm. Tibay na po. Hmm. Maglalagay na po tayo ng ano po, parlinas. Pamakuha ng giro. Yan. Po ang layout. May P C. <clears throat> Yan.
What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Katatapos lang po natin uh, magtabas dun. Ay ano mga kainsan? Tutulong po tayo din eh. Kina Utoy, kay Jelmar po at Tiyo Isto. Nag-ano po tayo dito? Nagpapagawa po nung uh, tawag na rin. Yung parking po. Ito po ay ano? Almost sa uh, ano po ba? Almost five months to four months kung inipon. Lahat ng mga napipira po natin sa gulay, yung mga kumbagay sobra na, tanggal ang gastos, yan, ibinibili po natin ng kahoy, materialis. Kumbaga naka-stock na po lahat yan. At uh, pag magpapagawa na po tayo nung itong parking kagaya nito, nakaipon na po tayo ng ano, isang kubo na parang pang Airbnb. Pero ano po yun, kubo lang siya. Pagkatapos po nitong gawin, nitong parking, yun na po ang kasunod ni Tiyo. At uh, naipon na po natin ay, ay di ano, kumbaga po ba ganun po ako, tsaka kami mag-asawa po para, ano po, kumbaga nakikita po namin yung pinagpaguran. Kasi kung, kumbaga parang wala kaming, yung parang hindi ko nakikita yung mga pinagpagudan ko nung araw, noon. Parang mawawalan ka ng gana. Kaya yun, ito yung ano namin ngayon, kumbaga parang investment na rin, pinagpaguran. Oh, kaysa yung trabaho ng trabaho tapos hindi naman nakikita yung pinagpagudan. Hmm, yun. Oy, kuya. Bali, yun. Ngayon pong bu buwang ito, yun, dalawa po yung project natin na magagawa. Ay di pag nag pagkatapos po nun, update ko naman po kayo.
Hindi walang tuwid. Sandal mo na din eh.
Lahat iyo.
Oo. Para hindi tayo kunan. Hindi tayo mahirapan. Hmm. Sakto ano? Din eh. Konti pa, konti pa. Eh. Pako. Yan, yan isang tao.
Arbi pangmuti ng ano.
Mangustan utol.
Maputa yung, yung ang buhok niyan.
Walang bitaw, Kuya Raymond, walang bitaw.
Wala pa itaas, wag yan.
Wala, hindi nabitaw ang mangustan. Nabit nabitaw din. Ang dali. Ang dali.
Dali kuya.
Nakamon, ah.
Ang dami oh.
Nakakatamis na pala talaga.
Bigay sila T V to.
Mamaya. Mabibigyan nga.
Ito yun.
Hmm, ang harap kuya, kuya.
Aba, pagkakatamis nga pala.
Abay, hinog na hinog na pala ito. Ito hindi natin alam may bunga rin.
Oo. Ang dami oh, tagal nangangabog. Hmm.
Aba, pagkakasarap.
Dahil pala lang sunis.
Aba.
O tol, oh. Tol.
Ito ba Kuya Raymond?
Hala!
Mamasira.
Hindi. Bayad na ay.
<laughs>
Kuya Raymond, Rebay, bayad na.
Hmm, nice yan.
Oh, ay, pagkatamis-tamis nga pala.
Hindi pa ba darating ang asawa mo? Ah, binata ka ngayon. Ha? Dadalhin kita sa Lucina ng Chicks doon. Ito yun. Oh, biro lang.
Oh, dali ka mo, dali.
Are.
Ang dami oh.
Ang dami. Eh, bigay si Kuya Raymond.
Kuya Raymond, dali oh.
Oh.
Hala na.
Hindi. May kiting mapapakin ah. Diyan ba tulog mo?
Ba't kagabi ko kamoy
Hindi na uwi yan.
Hmm.
wala?
Ako'y nagpakabili pakain ng baboy.
Ano yun? Ibabalik ko sa iyo, Kuya Raymond. Tatakta ko lang ha. Dapat pala utoy ganito ang ano.
Pamuti.
Ang pamuti natin ng mangustan.
Mangustan.
Papagawa ko kay mga Daniel. Iba yung atin na yan, oh.
Iba. Yung yung pa ganun, baliktad.
Mas maganda ito. Pipicture ang pipi, may kuha camera ko, tol. Picturean mo.
No, napicture ko na.
Kaya-kaya ng mga Daniel.
Hindi.
O tol, ari, hinog na rin. Sungkit. Tol.
Oo.
Ge.
Ang ganda panungkit na ito. Oh.
Ge, yan.
Ah.
Ako tingnan ng bunga, no?
Yan oh.
Oo.
Oh, ito oh. Ang dami oh.
Pero ano ito, ang daming bunga yan ay.
Ito tayo nakabog, simot.
Man. Ay, pinapaniki na rin pala.
Tatanong ka dito, ano?
O tol, ilang sunis? Tiyo isto. Ay, yari na pala ah.
Tapos na po. Isa na rin.
Ha?
Isa na po.
Ano ha?
Aba, yari na nga pala pagkabilis. Utoy lang sulis.
Zero.
Hmm.
Yari na nga pala. Utoy. Aba.
Ano? Pisi. Yeah.
Kulang na nga laang pala eh, bubong.
Sabi ko hindi kasi bubukod na.
Maaga pala ako pala sinatiyo.
Hmm.
Ilaw.
Ah, marami pa naman gagawin ito, Tiyo. Magano pa eh. Mga kalasin pa eh. Maghapon pa rin yan.
Hmm.
Mga kalasin utoy. Pipintura pa ikaw utoy. Bukas maghahakot ako pala.
Po po kayo dyan. Quatro.
Mag may dumating po tayong ano. Bisita po. Mga kaisan, bisita. Yan, may dumating pong uh, bisita. Utoy, oh, ari. Dito mo ilagay. Tsaka papaya ko eh. eh. Bibigyan namin. Inaatake pala ito ng ano, mais. Ah, ng uwak.
Anong
Ari po, oh. Kailangan pala ito harvestin na ni Na-harvest na ba ni Utoy?
nila?
Kanina.
Oo, ito po, sir.
Ito, gawa po ng uwak. Oh.
Ah, malagkit ba yan?
Lagyan no?
Sarap yan. Ay, nakakaya naman.
Ari po, oh. Tamo kuya. Dinadali ng uwak. Ayan.
Sayang nga, oh.
So, kailangan pala yung mapitas na rin ito.
Hmm.
Hmm? May tao pa man ding tagabantay, ah, nurse.
Yan.
Ayun na, oh.
Ayun po.
Gitna.
<laughs>
Ayun na, sana.
Utol, hindi na lalagay. Tatalipan.
Ay, masisira ito kapag talipan.
Ha? Ah, sige, huwag na utol.
Oo, masira yan.
Oo. At gawa ng bagay.
Kala ko may meron ka pang kwan doon. Gulay. Bibili sana akong talong.
Ay, wala na ko yung talong ay. Puro butas na. Asama.
Puro butas na pungit, maulan na po.
Ah, ganun ba yun?
Maulan po ay.
Opo.
Tayo pa, no? Galing Germany. Tito Ed.
Huh?
Kasama ka sa vlog, Tito Ed.
Yan. Si kuya po. Si, si ma'am ay hindi mo kasama. Ano po? Ayan, kuya.
Oo.
Hello po.
Hello.
Sa mga taga Germany. <laughs> Hello po.
Hello po. Taga-Hamburg.
Saan po? Sa Hamburg po.
Oo.
Oh.
Germany.
Tamo utoy ito oh. Utoy, pag-harvest kuya. Try mo mag-harvest dali. Kuya, ay maganda ng gamot din sa U T I ah.
Hmm. Ayan.
Sabaw.
Yung ilalaga po ito.
Ilaga. Ito, ito.
Pero pagkaalam kong gamot din ay yung malunggay eh.
Oh, maganda rin po yung gamot na iyon. Ito oh. Ito pong balbo na ito.
Huwag naman masyadong marami, marami na eh.
Kung sino po sa inyong mag-U T I, meron po din eh, buhok. Buhok po ng mais. Blonde. Otoy.
Ay, yung kubo yun na kon.
<laughs> Another po, sa kabila po. Aahon po tayo. Otoy oh. Putol.
Kami magkaano, magkakasama na kami ng tao doon.
Ari.
Kapag nakita mo ito, eh, dire-diretso na yun. Kalabas na rin yung mga utol.
Oh, kapalya.
Ar Ari po ang tagabantay namin mga kainsan.
Aling Kapalya, Anthony Jaballa.
Sa Papahan pa pa. Ano?
Ah, ay sinak utoy pala yung masasabihan ko po na ano, na putihin na po lahat. Mm. Ay, ang dami na nakain ng uwak. Hmm? Sabihan ko ang inay at itay. Ah, sige. Yun utoy, pula ang kukuhanin natin. Yan, ang tagabantay mga kainsan. Oh. Ay, wari kay ari po'y daan ay ginawang daan. Ah, wag mo ari makikita sa gabi, wari kay lumpat ka sa, sa tuudan. Yung ganari. Sino ka nagawa na rin? Sino kasi baka po si Kambal. Hindi ko napapansin ah. Tatakor. Tatakot. Sombrero ko yun ah, kaya pala nawawala. <laughs> Biro lang po. Ay, ba't nilagay nila sa tabindaan? Ay nako, pagat ka niyan. Yan, biro. Ay, nagharvest na nga po pala ang kambal, oh. Nagharvest na. Oh. Yan. Ay, ang daming buhok, oh. Maglalaga ako. O kaya, kasi baka pumihihingi. Ah. Ay, baka may nanghingi din. Ba't nakahiwalay ang mga buhok? Ay, ay daang-daan ay. O, Toy, nado ng ano? Toy, nado ng kamote, panguha natin hayo.
Ano na? Kakaunti.
Kuya, mahilig ka po ba sa blondie?
Ano yan?
<laughs> Sa pang U T I ito.
Gid lagi.
Oo.
Ay, di, marami naman sa loob yan.
Hmm.
Ito, Toy.
Uh-huh.
Pagkaunti naman kuya niyan.
Oh, pagkaunti po niyan.
Hindi ba ito?
Ay, unti po.
Ay, kaunti po yan. Ito, Toy, kukuha natin si kuya.
<laughs> Kapag hindi naluto, pag, para pagkakasuntok po, wala pa.
Kukuha po kita ng marami.
Walang pula. Ano.
Ganda na yung panahon eh. Ay, ano na lang yung tanim mo ngayon eh.
Talong po. Ah, talong po yung pong sili po.
Ah,
Ngayon po ay hindi na pwede magtanim sa amin.
bakit?
Pwede naman po, maulan na po ngayon.
Ito ngayon lang uminit po ah.
Ngayon lang po uminit.
Oo nga.
Namamatay na po ang halaman.
Kaya wala pong ano.
Pwede po mga kamote.
Diyan, kuhain mo nga. Hugas.
Galing po ako Lucena, kadatana ko sa wakas po ah. May bisita rin po kanina si Kuya.
Ah,
Oh, may bisita po kami kanina.
taga saan?
Makaalis lang din po.
Taga Lucena po.
Taga Lucena po.
Ah,
Pinatid ko po sa diversion.
ito.
Nagpunta rin dito. Hmm, kanina kanina umaga. Alas otso.
Tuwang-tuwa yung asawa ko eh, nakita kagabi eh. Kasi sa T V ka lang.
Ah, oo.
<laughs>
Oo po. Kami nga po pumunta nga po.
Oh, ito po ipapasda.
Tigas kahoy.
Ito oh.
Tama na, okay na to.
Ano na kuya?
Ito kuya.
Pulang-pula ang pagkatalbos niya, no?
Ito pa, ha?
Ibang variety yan.
Ito po yung pampaano din ng dugo. Kumbaga ay pang pagpuba anemic.
Ah.
Otoy oh. Otoy. Yan.
Kapag kulang ka po sa dugo. Yan.
Ang ganda ng pagkatalbos dito, pulang-pula, no?
Oo, yan nga po. Yan pati yan ang ganda pong pananim at yan ay talaga po bang gusto ng pag ibinibenta mo, mabenta. Yan, pako para ma-experience mo. Wala bang pako sa Iloilo? Meron din po.
Wala, wala.
Ah, wala. Ah, baka sa ibang parte.
Wala din. Hindi ko nga kilala.
Ah.
Dito ko lang nga nakilala to.
Ah, ah sa vlog lang po. Kuya, ka lang ah.
Hmm, hindi ko nga gaano nakain pa to.
Baka may lipa kuya. Kilala mo ang lipa?
Anong lipa? Ah, lipa.
Oh, dami oh.
<laughs> Hindi kuya, hindi. Yun eh.
Hindi pa.
Anong lipa?
Ito kuya oh. Yun ay Makati.
Hindi matanggal.
Pag hindi ito oh. Kuya, dito pala marami oh. Dito sa Iloilo po, sa ibang part po kaya ng Iloilo mga kainsan, merong ganari. Ano nga kaya? Sa inyo po.
Atay po ito. Laganap.
Yan po ang lipa. Kuya, ito oh, toy. Are ang lipa ito. Yan.
Hindi masakit. Masakit po ng mga hapdi.
Pag ba masakit pag napadait sa balat mo.
Ay, malapad.
Yung malapad.
Oo.
Oh, masakit yan.
Ito po oh. Pero pag gusto mo naman na ano, yung may libangan sa gabing kakamutin.
Yan.
Ay, nakamot na nga ako.
Ito po. Ha?
Hmm.
Makati po.
Ito, oh. Ito ba yan?
Nasaan po? Ayan na nga po. Yan. Sayang hindi nakasama si ma'am ano po. Gusto daw niya mamitas ng ano sa, sus sa susunod na lang ano po.
Wala nga sa bahay eh. Hindi Hmm.
Papunta na po kayong Iloilo.
Ako lang.
Ah.
Hindi, kuwan. Ah, Quezon, Quezon, Quezon.
Ah, Quezon, Quezon po.
Hmm.
Ito naman mga kainsan. Lagi niyong nakikita ko sa comment. Nahagip ko ito ng camera minsan ay. Ito po, puno ng kalantas yan. Apakakalaki.
Nakakalaking puno.
Ha? Kalantas po yan.
Talanta.
Oo. Magandang kahoy po yan. Talagang isa rin yan sa kahanayan ng ano, mga magagandang kahoy.
Alin po ba?
Baka mga hundred years na yan mga kainsan.
Sir ba may dala?
Na ano?
Ang chocolate.
Oo. Ay sir, salamat nga po pala.
Kaya pala ginatawag kagabi sa akin.
Oo.
Ano kuya, marunong ka na ano? Saan ka nga ba kuya? Sa Iloilo po?
Sa San Joaquin.
San Joaquin po. San Joaquin, Iloilo.
Hmm. Papuntang Antique na yon.
Hmm. Ito kuya oh.
Tama na ba itong nakuha ko ba?
Ay, tama na nga po yan. Yan, ganyan.
Diyan, hawak mo nga.
Wala nito sa Germany ano kuya? <laughs> Parang may pakudong iba. Ano ba? Canada ba yun? Yung sobrang lalaki po.
Yan. Wala.
Sobrang, meron po ako napapanood sa mga vlogger. Iba ang pako sa ibang bansa.
Hindi pa po sir yun. Hindi pa.
Utoy, baka mali pa. Ari po.
Hindi pa po yan.
Yan, ari.
Ah.
Hmm, lipa po.
Po yan talagang dikit po yan sa balat.
Ang gamot naman po diyan, lang, langis po.
Yung sa amin, yung meron din Makati, yung, yung bunga niya na pahaba na maraming balahibo.
Ayun yung parang balaas ba utol. Hindi pa rin po yan yan oh.
Yan, yan. Kabal. Hindi.
Yung mabalahibo utol.
Yung balahibo yung bunga niya. Tapos yung kiskisin mo, kahit ilaw ng flashlight, sumasama yung...
Utulin nga yun, mabulo.
Ah, mabulo.
Hmm.
Ah, mga kaisan, papaya. Bibigyan ko din po si kuya. Ah, mga kaisan, pagka, pag kami po yung may nabisitang followers, ay huwag niyo po ding i-bash po. Gawa ng ito po ay para mga share the blessing din po namin ito. Binibigyan po namin. Pasasalamat po ba sa inyo, sa mga sumusuporta po. Ano kuya, marami na ano po.
Oo. Mapipil na natin eh.
Nakakatuwa yung titingnan yung mga vlog nyo. Yung, saan ba dadaan ito?
Dito po sir.
<laughs> Dalagdagan pa natin kuya.
Oh. Okay na siguro yan. Oh.
Wala pong saluyot dito.
Masyadong madalang yun.
Hindi uso. Puti, babakay mo ba?
Oo, namatikman.
Ah, sige.
Ng fresh.
Dito Manila.
Ewan kung ayos pa yan.
Ito na lang atin.
Ah, kuya, na, ah, nakabagat ka po ng kabuti ah.
Yung isa nga ay.
Kabuting dumagat po.
Oo.
Ah, kabuting ano nga po siyo?
Oo, yung sa ganyan lupa.
Yan.
Yan oh, sarap yan oh.
Dali.
Yan, may butas to.
Ito, papaya. Hindi kaya lagi ba ito eh?
Hindi pa naman.
Okay.
May butas wala bang ahas yan?
Aray, lagi bas na. Aba.
Sa loob.
Wala po.
Ah, wala po.
May papaya ka na ba, Mapail? Ah, sige po. Hmm.
Sarap ng papaya.
Hinog na.
Bagong kuha.
Yeah, fresh na fresh ano.
Ang kuya ay taga Germany. Ay, ano, Iloilo.
Parang emiki nila. Ay, iba pala yun ano.
Iba yun.
Giatay, ano po?
Ganun din yun, kasama rin sila si doon.
Ah, <laughs> na ano ko lang po sa mga kasama ko dati. Kakatrabaho po.
Tamis no?
Opo.
Opo.
Sabi mo, bagong kuha sa puno, sarap. Mahal nito sa palengke.
Mm.
Ay.
Mura pa naman so.
Hindi ba ito yung pinapakain na sa baboy?
Yan po ay gamot naman po yan sa pag nahiwa po. Yan po bang po ay...
Hindi pinapakain na yan sa baboy eh.
Ah, pinapakain po. Baka.
Oh, baboy na native.
Baka nga po.
Oo.
Yan.
Baka nga, baka nga.
Mm.
At tatatlo din po.
Parang kangkong ba?
Hmm.
Oh, sa inyo po ganyan.
Mm.
Oh, sa amin po hindi. Gamot po yan sa ano. Yung po bang pag nahiwa ka sa bukid.
Pampampat.
Pampaampat po ng dugo. Salamat po ulit sa chocolate na marami. Ah, Toy, thank you.
Salamat din po.
Salamat din po.
Tsaka po kay tita. Kay yung pinuntahan po namin kagabi.
Eh, wala nga kami napakain na painro kagabi.
Ay, ay, ayos lang po. Papakadami po ng chocolate ay, ba?
Huli na nala na kwan, sinabi ni nanay, ay, meron pa kasing
Okay.
Nato.
nine kasi may birthday din doon.
Opo.
Eh may cake pa pala doon, hindi pa nabawasan.
Ah. <laughs>
Nakalimutan, nakalis na sila.
Eh, kami po yung kumain na rin naman po.